Guys, ito yung ano, yung pinya natin na ano, na-process na siya. Tapos iluluto natin sa ano ulit kasi ano, hindi pa siya masyado malapot. Ito palaputin natin guys. Ayan. Dito natin inano sa sa kahoy para mabilis yung pag ano ng tubig at saka maglapot siya agad. Ayan guys. Ganito na siya guys eh. Kasi ano yung ano, yung pulang asukal yung nilagay namin. So, kaya ganito yung kulay niya guys. Ayan. Ayan. Paanohin na lang natin to hanggang hanggang maano siya guys, maglapot. Ayan, parang maano yung tubig, ma ubos yung tubig niya guys. Ayan. Pero okay na siya guys oh.